Hello, good morning mga katrokes. Ngayon po ay nandito tayo sa sagingan. Ayan. At tayo ay magtitingin na naman ng matitibang saging. Ano? Nakapamuso na tayo nung nakaraang araw. So, tayo may maghahanap ng saging na matitiba ngayon. Baka meron ng pwede. Ayan, no? May mga bagong buwig na naman siya. O, ayan ang mga saging natin dito. Mga bagong tanim. At saka yung nakaraang mahigit na isang taon. Ayan, bumubunga na siya. Ayan. Kasi na two thousand twenty-one, kalagatian ng taon, ay ako nagtanim. Ayan, kaya yan o, mga nabuhig ng haba ng buwig. Ayan, tingnan naman ninyo yan. Kaso pababa na yan, may mga bago pang tanim, saging. Nagkaroon din tayo ng lakatan dyan dahil uh, binili ang pananim. one fifty ang isang piraso, isang suwi. Yung suloy ba? Ayan. May tawag sa ibang lugar na yan eh. Basta dito sa amin, ang tawag ay suwi lang. No. Ha. Diyan, may mga tanim din tayong luya dyan. Ayan, dyan natin mga alaga. Yung mga kilib na yan, may luya yan. Ay, kailangan ng dahon ng nyog. No. So ito, hindi pa nabunga. Ayan. So kailangan natin itong tanggalan ng mga bagin para maalagaan natin yan. Tinatanggalan din yun ng dahon ng tuyo. No? Para sa ganon, hindi siya sagabal sa yan, pagtalbos at saka pagdahon yan. Ito pa yung seedling natin na rambutan. At may mga tanim na rin tayo dito na yung suha, tapos yung guyabano. Ayan, madali lang itanim itong guyabano kasi ito seedling lang. Tapos pina, pinupunla ko lang. Pag medyo may na isang dangkal, nililipat ko na sa taniman. Ayan ang nagiging tubo nila. Oh, ganda na oh. Ayan. Saka malusog na sila. Ayan. So, ayan, may langka na rin dyan. Kaya ako tuloy-tuloy sa pagtatanim. Kasi nga ito yung libangan ko rito. Alam mo yun, siyempre sa bundok, wala naman dito ibang pwedeng paglibangan, kundi yun. Pag nakauwi sa bahay, mag-internet, magagamit ng wifi, ano. Manonood tayo ng konting Mga palabas sa social media. So ayan, yung mga lakatan natin. Ito may bunga rin itong isang ito. Ayan. Iisa ang bunga nito. Pero ang lahi niyan ay marami din ang bunga. Ano? Ayan. Ayan. Isa lang ang bunga. So nung nakaraan, may apat, may tatlo, tapos may dalawa. So makikita niyo sa ibang vlog ko na meron iba't ibang dami ng bunga. So ito naman, oh, yan, ito pala, oh, meron pala dito, oh. Ayan, may avocado katabi. Ayan, oh. Ito iba naman klase. Dalawa din ang bunga niya. Pero sa isang sanga, naghati siya. Dalawa, oh. Oh. Yan, tingnan po, oh. Dalawa, oh. Mm. Mm, sa isang sanga, nakita niyo, oh. At saka ang pinaka ano niya, oh, yan, yung alay ng paklang niya, ng dahon. Puro yung, yung left side lang, oh. Yung dalawa, dalawang ano lang. Hindi pa ikot, ano. Yan ang napansin ko sa kanya. Hindi kagaya ng mga dati. Pag suloy niya dito sa dulo, dalawa agad. Kaya magkaiba ng bunga. Yung dalawang lumabas dito, yung nat-, nat-, na-harvest ko na, nandyan. Na-harvest ko na. So, na-vlog ko rin yun. Ito naman ibang klase. Isa naman ang sulo, isa naman yung dulo niya. Ang pagkakaiba naman nito ay sa isang buwigan, nagdalawa, no, nagsanga naman siya. Iyang buwig, o tingnan niyo. Ayan, nagsanga naman. O. Tingnan po ba? Yan ay talagang totoong nangyayari dito sa aming tanim na lakatan. Ayan o. Pambihira din itong ganitong klase. Kasi, ayan o. Iba-ibang klase nga yung nangyayari dito kasi nga, una, dalawang suwi. Tatlo ang suwi, eh, tatlo ang dulo, ano? Merong apat. Tapos ito naman, isang dulo din, pero nag-iba naman yung, kuha, nagsanga naman yung pinaka, ano niya, buwigan, no? Yan. Kaya kung mapapansin natin itong mga saging na ito, nakakatuwa. Kasi ito, lakatan din ito, saka yun, nung bumunga, tig-isa lang. Pero bakit ito, may nalabas talaga na ano, ganito eh, nadami ang bunga. Ayan, tingnan nyo, oh, ayan, oh, dalawa talaga, oh. Hmm. Ibaba natin na konti yung dahon para mapansin natin maigi, eh, ano, bago pa lang. Hindi siya gaano kalakihan ng buwig, pero nakakatuwa dahil sa dami ng mga ng tinatanim namin saging dito, ito lang yung bumubunga ng marami, hanggang apat na buwigan. Itong lahi ng lakatan na ito. Ayan. Makita nyo pinaghatian sa gitna, oh. Ayan. Ayan, oh. Parang may hiwa sa gitna ng sang, ng buwigan, oh. Ayan, kita nyo po. Baba natin yung dahon.
Para makikita ng iba. Ayan, yun po, oh. Ayun. Ayan. Kasi may, may parang may hiwa sa gitna yan, oh. Kita niyo pinaghatian, oh. Galing, oh. Talaga nga naman ang kalikasan ay napakabuti, no? Ayun po. Sana po nakapagbahagi naman po ako sa inyo ng isang uh, uh, yan, nakaranasan namin sa pagtatanim at nakita naman yung bunga ng mga saging dito. Uh, kakaiba talaga. Ito ay nangyayari sa amin dito at hindi ko naman akalain na ganyan yung mangyayari sa pagtatanim namin. Tagal na ako nagtatanim saging. Pero ngayon lang ako nakaka-experience ng mga ganyan na dara-darang buwig, tatlo, apat, yan. Yan ang pinaka nakikita ko dito sa amin. Ano? Sa, sa Tordan wala pa naman. Nakita ko dati sa Saba, dalawang puso lang pero walang buwig. Isang buwig lang pero dalawa lang ang puso. Ano, ako hindi pa nagba-vlog, hindi pa ako nag gumagamit ng mga social media. Ayan. So ito naman, may anahon na rin tayo dito, ng tubo. Hindi ko yan inaano, ah, uh, pinopruning, hinahayaan ko lang yan dahil yung mga dahon yan talagang mapapakinabangan natin pambubong. Napakalabig yan sa uh, gagawa tayo ng ano ng mga kubo, ano. Ayan. So ayan po. Maraming pong salamat.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
<laughs> Mm. Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!